So what's up sa inyo dyan mga Lods? Malapit na ang eleksyon, malapit na ang botohan. Alam mo na ba kung anong precinct number mo? Kung hindi mo pa alam, panoorin mo to. Ang una mo lang gagawin ay pupunta ka sa browser mo. I-type mo lang yung website nila, government p h dot com. Pagka-access mo ng kanilang website, ang kailangan mo lang na details ay ang first name, middle name, last name, place of registration, at anong province at anong municipality. Then tap mo lang yan nasa screen mo na yan. Then continue. Yan, kung sa Pilipinas ka boboto, yun sa local tayo. Then kung overseas naman at doon ka nakarehistro, doon ka sa overseas. Dahil sa Pilipinas tayo nakarehistro, so sa local tayo. So yun, input lang natin yung first name natin dyan, middle name, and then last name. Then kung may suffix ka sa pangalan mo, lagay mo lang, no? Junior, senior, and the second, the third. At syempre, input mo na din dyan yung birth date mo. Next, input mo na yung province mo kung saan ka nakarehistro. At ang huli ay ang municipality. Then pagkatapos mo ma-encode yan lahat, so check mo lang yung verification, then search, then proceed. Then yun, makikita mo na ang detalye kung saan ka boboto at ang mahalaga ay ang malaman mo kung anong precinct number mo. At malalaman mo rin kung active pa ba yung account mo at kung pwede ka pa bang bumoto. So ganun lang mga lods, napakadali lang, di ba? Kaya wag mo sayangin yung boto mo. Iboto mo yung mga taong nararapat.